Nice.
Nice.
Ganda.
Ganda. Ay, bad yun sa akin.
Usap-usapan ngayon sa social media ang biruan nina Vice Ganda at Anne Curtis sa isang segment ng It's Showtime noong January 20. Marami kasi ang bumatikos kay Vice dahil sa ginawa niyang pangdodog show kay Anne sa Especially For You segment ng kanilang noontime show. Sinimulan ng phenomenal box office star ang pagjo-joke niya sa aktres at TV host sa pamamagitan ng isang dare. "Sabihin mo nga, nice, ganda," ang sabi ni Vice kay Anne. Inulit naman ito ng aktres at huli na nang ma-realize niya na ang mga katagang "nice, ganda," ay ang tagline na ine-endorse ni Vice na fried chicken para sa isang fast food chain. Kilala naman si Anne bilang celebrity endorser din ng fried chicken para sa kalabang local fast food brand na ine-endorso ni Vice Ganda. Makikita sa video na very obvious ang pagka-shock ni Anne matapos mapagtanto ang nabigkas na tagline. Mabilis namang nagpaliwanag si Anne on national TV, "Ay, bad yun sa akin." Panunukso naman ni Vhong kay Anne, "Naisahan ka, naisahan ka." Itinuro pa niya si Vice na tawang-tawa, "Ang galing nito." Sabi pa ni Anne, "Sorry po. Pasensya na po kayo, hindi ko sinasadya yon." "Bakit ka nag-sorry? Maganda lang naman yung, wala ka namang sinabing masama," hirit naman ni Vice. Sagot ni Anne sa kanya, "Ikaw, pag nawalan ako ng kontrata. Pasensya na po kayo. Hindi ko po sinasadya. Lapse of judgment, sorry." Baling niya naman kay Vice, "Pag ako nawalan, bayaran mo yon." Na sinagot ni Vice ng, "Imposible, imposible. Kasi pag siningil ako doon ng ano," say uli ni Anne na alalang-alala sa posibleng maging epekto ng pagbanggit niya sa tagline ng kalabang food chain na kanyang ine-endorso. "Sitwasyon ang pinag-uusapan natin. Situational ito," say ni Vice na ang tinutukoy ay ang mga kwento ng contestant sa kanilang programa. "Sige, sige. Tapos for sure trending ito, kakalat na naman to. Baka makatanggap ako ng warning, girl," ang pag-aalala pa rin ng aktres. True enough, agad na nag-viral sa SOCMED ang nasabing segment ng It's Showtime. Nakasama sa mga top trending topics sa dating Twitter ang Anne, Vice, at ang mga fast food chain na kanilang ine-endorso.